Kanina pa ako dito nag-aantay sa'yo. Uminom ka ng gatas para lumakas ka.
Nagugutom na ako, painumin mo. Pakainin mo muna ako, boss.
Ha?
Pakainin mo muna ako, boss.
Pakainin ito, kumain ka ng gatas nang magla-live tayo.
Wala ka bang ano, boss, dyan na pakainin mo muna yung bodyguard mo.
Mag-shout out ko ng
Gugutom na yung bodyguard mo.
bodyguard. Oh, eh, gatas. Eh, kasi hindi nagbago na po sa tayo.
Ay,
Kaya hindi na tayo umiinom ng alak. Gatas na iniinom natin. Medyo napagod si millionaire sa nag-ayos ng hardin.
ah, ay, grabe, sipag talaga ni Boss Millionaire.
Eh, kaya nga ako nagsusumipag kasi nga itong mga kayamanan ko nagsusumipag rin sa akin.
Oh my God!
Oh. Kung hindi dyan sa mga pagsisipag natin, pagtatanim ng mga gulay, eh, hindi tayo makakasuot ng ganito kagarang mga kayamanan.
Hmm? Grabe naman.
Oh, shout out nyo pala sa napadaan dyan na mga viewers natin yan sa 1 billion. At lumayas ka ng agad, bumalik ka dyan. Kung ayaw mong mabigyan kita nito ng isang piraso. Sa mga napapadaan dyan, baka mabigyan pa kita.
Oh my God!
Pag umalis ka agad, nako. Hindi kita mabigyan ito. Mamili ka, ito, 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 nagtatago sa kamay ko. Yan. O, ito.
Yung bodyguard mo talaga, naroon na talaga yung bodyguard mo.
Ay, bantayan mo ako mabuti. Baka, alam mo naman, maraming umaaligid-aligid dito ng mga hold-upper.
Dalawa pala yun?
Oh, eh, ma-hold up tayo dito na makuha, ma-hold up, mabitbit yung inyong amo.
Ay, grabe naman.
At hingian ng tig milyones. Mabuti yan, bantayan. Yung 10 guard natin dyan sa ano, sa labasan. Andiyan sila, baka kape-kape lang sila dyan, hindi magbabantay.
Ah, nandito, boss. Nandito sila, boss.
Ito, mabuti naman.
Tayo-tayo sila, boss.
Yung mga katulong ko dyan, tulog na sila.
Tulog na, sir.
Very good. At bukas ay may lakad po tayo. Pupunta po tayo doon sa <clears throat> saan ba yun? Kalimutan ko na. Yan, nakatatlo na ako. Tama na ako mga ka-viewers. Mga ka-millionaires. Shout out sa napadaan natin yung 1 million millionaire. 1 million viewers. Shout out. Gatas po tayo. Oh, bakit ka umalis agad? Ayaw mo bang kay bumili ng gatas? Bahala ka dyan.